Ezra, Kabanatang 9. Nang magawa nga ang mga bagay na ito, ang mga prinsipe ay nagsilapit sa akin na nangagsasabi, ang bayan ng Israel at ang mga saserdote at ang mga Levita ay hindi nagsihiwalay sa mga bayan ng mga lupain, na nagsisigawa ng ayon sa kanilang mga karumaldumal, sa makatuwid bagay ang mga Cananeo, ang mga Hiteo, ang mga Fereseo, ang mga Jebuseo, ang mga Amonita, ang mga Moabita, ang mga taga-Ehipto at mga Amorheo. Sapagkat kinuha nila ang kanilang mga anak na babae sa ganang kanilang sarili at sa kanilang mga anak na lalaki, na anupat ang banal na binhi ay nahalo nga sa bayan ng mga lupain. Oo, ang kamay ng mga prinsipe at ng mga pinuno ay naging puno sa pagsalangsang na ito. At nang mabalitaan ko ang bagay na ito, aking hinapak ang aking suot at ang aking balabal, at binalta ko ang buhok ng aking ulo at ng aking baba, at ako'y naupong natitigilan. Na magkagayoy nagpipisan sa akin ang lahat na nanginginig sa mga salita ng Diyos ng Israel, dahil sa pagsalangsang nila na sa pagkabihag. At ako'y naupong natitigilan hanggang sa pag-aalay sa hapon. At sa pag-aalay sa kinahapunan ay bumangon ako sa aking pagkapakumbaba, nahapak ang aking suot at ang aking balabal, at ako'y lumuhod ng aking mga tuhod, at iniunat ko ang aking mga kamay sa Panginoon kong Diyos. At aking sinabi, O aking Diyos, ako'y napahiya at namula na itaas ang aking mukha sa iyo, na aking Diyos, sapagkat ang aming mga kasamaan ay nagsilala sa aming ulo, at ang aming sala ay umabot hanggang sa langit. Mula ng mga kaarawan ng aming mga magulang ay naging totoong salarin kami hanggang sa araw na ito. At dahil sa aming mga kasamaan, kami, ang aming mga hari, at ang aming mga saserdote ay nangabigay sa kamay ng mga hari ng mga lupain, sa tabak, sa pagkabihag, sa pagkasamsam, at sa kahihiyan ng mukha, gaya sa araw na ito. At ngayon sa sandaling panahon ay napakita ang biyaya na mula sa Panginoon naming Diyos, upang iwan sa amin ang isang nalabi na nakatanan at upang bigyan kami ng isang pako sa kanyang dakong banal.
upang palinawin ng aming Diyos ang aming mga mata, at bigyan kami ng kaunting kabuhayan sa aming pagkaalipin. Sapagkat kami ay mga alipin, gayon may hindi kami pinabayaan ng aming Diyos sa aming pagkaalipin, kundi naggawad ng kaawaan sa amin sa paningin ng mga hari sa Persia, upang bigyan kami ng kabuhayan, upang itayo ang bahay ng aming Diyos, at upang husayin ang sira ni Aon, at upang bigyan kami ng kuta sa Huda at sa Jerusalem. At ngayon, O aming Diyos, anong aming sasabihin pagkatapos nito? Sapagkat aming pinabayaan ang iyong mga utos, na iyong iniutos sa pamagitan ng iyong mga lingkod na mga propeta, na nangagsasabi, ang lupain na inyong pinaroroonan upang ariin ay maruming lupain dahil sa mga karumihan ng mga bayan ng mga lupain, dahil sa kanilang mga karumaldumal na pinuno sa dulot-dulo ng kanilang karumihan. Ngayon nga'y huwag ninyong ibigay ang inyong mga anak na babae sa kanilang mga anak na lalaki, ni kunin man ninyo ang kanilang mga anak na babae sa ganang inyong mga anak na lalaki, ni hanapin ang kanilang kapayapaan o ang kanilang kaginhawahan magpakailanman, na kayo'y bagay magsilakas at magsikain ng buti ng lupain, at iwan ninyo na pinakamana sa inyong mga anak magpakailanman. At pagkatapos ng lahat na dumating sa amin dahil sa aming masamang mga gawa, at dahil sa aming malaking sala, sa paraang ikaw na aming Diyos ay nagparusa sa amin ng kulang kaysa marapat sa aming mga kasamaan, at binigyan mo kami ng ganitong nalabi. Amin ba uling sisirain ang iyong mga utos at pakikipisan ng mahigpit sa mga bayan na nagsisigawa ng mga karumaldumal na ito? Hindi ka ba magagalit sa amin hanggang sa iyong malipol kami, na anupat huwag magkaroon ng nalabi o ng sinumang nakatanan? O Panginoon, na Diyos ng Israel, Ikaw ay matuwid, sapagkat kami ay naiwan na isang nalabi na nakatanan, na gaya sa araw na ito. Narito kami ay nangasa harap mo sa aming sala, sapagkat walang makatatayo sa harap mo dahil dito.